Raymond Gutierrez. Ipinanganak man na may kakambal, ipinakita ni Raymond na magkaibang magkaiba sila ni Richard.
Pagdating sa mga hilig nila habang sila ay lumalaki. Binasag ni Mond ang kanyang katahimikan tungkol sa kanyang sexual orientation. Inamin niya na siya ay isang gay. Nagpakatotoo siya at sinabing mahirap noon na kumawala sa anino ng kanyang kambal na si Richard. Pero naisip ni Mond na utang niya sa kanyang sarili, sa kanyang pamilya, at mga kaibigan ang magpakatotoo. Makalipas naman ng ilang buwan ay ipinakita niya sa pamamagitan ng IG post ang kanyang boyfriend na si Robert William. Ipinakita niya sa kanyang mga followers ang litrato nila habang naglalakad sa beach at isang photo booth snaps collage. Unang binuksan ni Mond ang tungkol sa kanyang bagong relasyon sa isang episode ng Superhuman Podcast ni Wil Dasovich. Sinabi niyang nakilala niya si Robert noong January 2022 at mas seryoso sila sa kanilang relasyon ngayon. Prince Stefan. Nakilala si Prince noong sumali siya sa fourth season ng reality-based artista search ng GMA7 na Starstruck, The Next Level noong 2006. Nagkaroon din siya ng ilang mga proyekto sa nasabing network. Panandalian naman siyang nagpahinga sa showbiz at bumalik noong 2015 at gumawa ng proyekto sa ABS-CBN. November 2016 naman ay umamin si Prince na siya ay isang gay. Magmula noon ay nakakatanggap na siya ng mga gay roles, pero sinabi niyang hindi niya gusto na matypecast sa mga gay roles. Naging karelasyon naman ni Prince ang Singapore-based model na si Paulo Amores. Subalit hindi nagtagal ang kanilang relasyon at 2018 nang magdesisyon silang maghiwalay. Matapos naman ang 5 taon niya sa ABS-CBN, bumalik siyang muli bilang isang kapuso. BB Gandanghari. Matinee idol noong 90s ang dating pagkakakilanlan ni BB na si Rustom Padilla. Ikinasal din siya sa young actress noon na si Carmina Villarroel kahit 19 pa lang ito. Pero nauwi rin sila sa hiwalayan at ipinagkaloob ng korte ang annulment noong 2002. 4 years later ay pumasok siya bilang official housemate sa Pinoy Big Brother Celebrity Edition Season 1. Dito niya inilabas ang isang sikreto na gumulat sa lahat ng mga manonood. Inamin niya na siya ay isang gay. Subalit taong 2009 nang sabihin ni BB na siya ay isang trans woman at sasailalim sa gender confirmation surgery. Napalitan din ang kanyang nakarehistrong pangalan at kasarian noong 2016 bilang babae, ayon sa utos ng Orange County Superior Court sa California. Taong 2019 naman nang mapanood siya sa kanyang US TV debut sa pamamagitan ng Netflix series na Glow. Mikey Bustos. Isang Filipino-Canadian singer si Mikey Bustos na sumali sa Canadian Idol noong 2003.
Ngayon ay kilala na siya bilang isang content creator na gumagawa ng mga parody sa YouTube. Taong 2006 nang umuwi ng Pilipinas si Mikee at naging guest sa mga TV shows ng GMA7 at ABS-CBN. Makalipas ang ilang taon, nagsimulang mag-host si Mikee ng kanyang sariling TV show na Mikey Bustos, Your Pinoy Boy Vlog Serye, na ipinapalabas naman sa Philippine Regional Station na CLTV 36 na nakabase sa Pampanga. Isang pag-amin naman ang ginawa niya noong Easter Sunday ng taong 2019. Sinabi ni Mikee na isa siyang gay. Inilabas din niya ang relasyon kay RJ Garcia at sinabing malaki ang pasasalamat niya sa suporta na kanyang nakuha magmula noong umamin siya sa kanyang sexual orientation. Paolo Ballesteros. Noong 2017, inilabas ni Paolo ang mga litrato niya kasama ang dancer, choreographer at miyembro ng G-Force na si Roland Ochoa Anob. Nalaman na silang dalawa ay may relasyon, kahit na sa una ay hindi niya direktang kinumpirma ang kanyang sexual orientation sa publiko. Pakiramdam naman ni Paolo na hindi na kinakailangan pang kumpirmahin kung siya ay gay. What you see is what you get, ika nga. Magaling naman si Paolo sa beauty transformation at kahanga-hanga ang kanyang mga obra sa paggaya sa itsura ng iba't ibang mga celebrities. Pero bago ito ay ipinareha pa siya kay Ciara Sotto. Napanood din siyang gumanap noon bilang isang transvestite sa Zaido Police Pangkalawakan at sa isang episode sa drama anthology ni Claudine Barretto sa GMA7. Mayroon naman siyang isang anak na babae sa ex-girlfriend na si Katrina Nevada at hindi niya itinago kay Kira ang kanyang gender preference. Jovit Moya. Nakilala si Jovit noong unang makasama ito sa That's Entertainment ni Herman Kuya Germs Moreno noong 1985. Matapos ay naging contract star siya ng Seiko Films at madalas gumaganap bilang kontrabida. Ikinagulat naman ng marami dahil sa programang Out ng GMA Network noong 2004. Tinuldukan ni Jovit ang mga spekulasyon tungkol sa kanyang sexual orientation. Dito niya inamin na isa siyang gay. Pero may anak si Jovit, ang aktor na si Rob Moya. Suportado niya ang LGBTQIA+ community at never ikinahiya ang kanyang ama. Taong 2000 naman ay naging pulis si Jovit na napasali sa Aviation and Security Group. Naging aide-de-camp din siya ni dating Philippine National Police Director, General Santiago Aliño. Fifth Solomon.
Unang nakita at nakilala si Fifth sa Pinoy Big Brother All In noong 2014. Sumali siya kasama ang kambal na si Fourth. Doon din nalaman ng publiko na sila ay kapatid ng komedyanteng si Chariz Solomon, na contract artist naman ng GMA7. Pero pinatunayan nila na kaya nilang makagawa ng sarili nilang pangalan sa industriya nang hindi tinutulungan ng kanilang kapatid. Ngayon ay isa na sa mga hinahanga ang direktor si Fifth. Pero habang nasa loob siya ng bahay ni Kuya, inamin niya ang kanyang sikreto bilang isang gay. Ilang taon nang lumipas ay ipinakilala niya sa publiko ang kanyang boyfriend na si Zachary Alcala sa pamamagitan ng isang social media post. Lubos din ang pasasalamat niya sa kanyang partner na tumulong sa kanyang depression. Mark Bautista. Taong 2018 nang umamin si Mark tungkol sa kanyang sexual orientation. Sinabi niya na isa siyang bisexual, kung saan attracted siya sa parehong babae at lalaki. Ang kanyang unang relasyon ay sa isang lalaki na naging demanding kaya sila naghiwalay. Pero may niligawan din siya mga babae kasama na ang singer na si Sarah Geronimo. Nang gawin niya ang paglalabas sa publiko ng katotohanan, sinabi niyang mas naging kontento siya at nasiyahan sa mga pagbabago sa kanyang buhay. Unang career break ni Mark ay noong sumali siya at maging grand finalist sa singing contest na Star for a Night at nagwagi bilang third place. Taong 2004 naman ang pumirma siya ng kontrata sa ABS-CBN na naging host din ng Search for the Star in a Million Seasons 1 and 2. Pero lumipat din siya noong 2010 sa GMA Network. Noong 2014 naman ay nabigyan siya ng pagkakataon na mag-perform sa London para sa musical na Here Lies Love. Noong mga nagdaang 3 taon ay pabalik-balik ang lead vocals ng bandang True Faith na si Medwin Marfil sa Amerika para sa trabaho kasama na rin ang kanyang LDR relationship. Pero ginulat niya ang publiko nang lumabas ang litrato ng kanyang kasal noong nakaraang araw lamang. Ikinagulat ng marami na sa kapwa niya lalaki ikinasal ang singer. Si Mark Angeles ay kanyang high school batchmate at noong nakaraang weekend ginawa ang kanilang intimate beach wedding sa Rockaway Beach sa Pacifica, California. Matapos ang kasal, mag-aasikaso na si Medwin ng mga papeles at kailangan na manatili muna siya sa Estados Unidos. At dahil nandoon na rin ang kanyang presensya, maaari niyang papuntahin ang kanyang banda roon para sa mga shows and tours sa North America. Naniniwala si Medwin na magbubukas din ito ng oportunidad para sa True Faith, pero nilinaw niya na hindi maghihiwalay ang kanyang banda.